So, magandang gabi po sa lahat. So, tiga saan ka, boss?
Marikina.
Lapit lang pala to. So, may sakit siya dito, oh. Isang buwan na daw. Na paano ba yun, sir?
Yung mga tandaan eh.
Ilang manghihilot na tumira dyan? Pangatlo ako. Naumay ka na. Isang buwan. Ano?
Hindi ako makapag, ano eh, makapagtrabaho.
Alam ko ang tawag dito, pero wala kasing check-up si sir, so hindi natin ilalagay. Pero pag may ganito kayong case, bossing, pwedeng malaman kung anong nararamdaman niyo dyan.
Masakit yung Dito.
Pag ginanyan mo, masakit, no? Tapos kapag ginanyan niya, no, sir, relax lang. Relax lang. Ayun, oh, mahigpit, oh. Ayun, masakit kapag ginanyan mo. Sabi ko. Pangatlong manghihilot. Ganyan lang yan, oh. Relax lang, sir. Check.
Wala lang.
<laughs> Oh, pag may ganun kayong case, ano yan eh, nangyayari yan kapag siguro nakainom to si sir kasi di niya matandaan. Kapag tumatama sa ganun, may ugat yan na malaki dito, lumuluwa yun. Kapag may ganun kayong case, ang mangyayari dyan, masakit, tapos minsan nga namamaga eh. Kasi isang buwan na to eh. Kaya dito namaga. O, ayun, nasa loob na oh. Kahit pisilin na oh. Oh, pagpahingin ko muna saglit, tapos after that, ipon-ipunin ko yung mga upuan dito, pabuhatin natin. Tingnan natin kung may masakit pa. So pag may ganyan kayong case, alam niyo na. Basic. So, okay, napagpahinga na namin si sir. So, bago natin paalisin, ipa-check muna natin. Sir, try sir. Yeah. Kailangan pa ba tanungin? <laughs> Ano, sir, may sakit? Congrats po. Pag may ganyan kayong case, ha, idaan nyo na lang. Kasi wala yung, tanungin nyo siya. May schedule ka, sir?
Wala.
Oh, dumaan lang yan dito. Tapos, matagal yung nakikape, para ka lang nakikihi. God bless po.